Oh.
Ay.
Oh, adobo naman to ah.
Ay.
Wow!
<laughs>
Grabe ang sili oh. Saan yung kan? Yung pineapple.
Ha?
Pineapple.
Ah, mamaya na rin.
Okay na.
<laughs> Pang sa pang isa yun.
<laughs> Ah, pakisa. Dami mga ibon. Woo! Kalapati saka kurukutok. Ah, dito na tayo. Tingnan natin anong ginagawa. Kung ano ang ginagawa nila. Ah, ganito. Ah, di pa tapos. Sisimula pa lang. Ganda talaga ng tubig eh. Linis eh. Ano kaya itong gabi na to? Hindi kaya makati to. Hmm. Ah, basa ang paa eh. Butas ang buta. Ala! Kaya na! Kaya na! <laughs> Ha! Ayos. Ito yung kanila sasabog. Mamaya. Mga dalawang sako to. Tatlo. Uh, experience natin ulit kung paano magsabog. Ganda oh. Ito mismo yung kubo. Oh. Tama. Mm-hmm. Ay, sarap ng buhay dito eh. Sarap ng buhay. Masipag lang, ano? Oh, parang napakapayak ang pamumuhay dito. Napakapayak ang pamumuhay. Mm. Dalag. Dalag. Maliit, no? May umakyat na agad. May umakyat na agad, no? Galing siguro sa ilog yon. O, galing sa putik, no? Lumabas lang. <laughs> Grabe. No?
Sabog na. Ayos, um, eksperto ka pala sa pagsasabog, ano? <laughs> Sabog tanim. Yan na po sila. Magsasabog na sila. Ito po yung kanilang isasabog, ano? Oh, ayan. Oh. Yung uh, palabas na. Yung tubo ng palay. Sabog tanim. Mm. Oh, mga anak ko, yan. Sa lumaki pa to, no?
Hmm.
Lumaki ng ga... Tawag dito. Yung pwede ng uh, paksiwin. Oh, dami, oh. Paano yan? Mamamatay na yan.
Tapos tubig yan dyan. Kanal.
Ah.
Sa baba.
Sayang, oh, dami. Yan kay nanay niyan. Ito yung patubig, oh. Ganda. Pala dyan, pakanal, no? Diyan dumaan yung mga kuhol. Ah, yan pala kalsada ng kuhol, no? Oh.
Talagang pabaybay nila.
Oo. Tapos ngayon, painan mo naman ng kwan. Lason. <laughs> Ayos. Ewan ko lang. Kung saan sila magsibaliktad dyan. Grabe kasi ang kuhol dito. Oh. Tingnan mo, may bulaklak, ano? Ah, kanilang itlogs. Di ubos-ubos. Subukan nga rin natin magkwan. Mag, uh, lamos-lamos.
Tayo gagawin mo.
Grabe, oh. Bayanihan po to mga kalingap. Bayanihan. Hindi kadayakan.
Dahil pero ko ay, wala na. Ay, sabi ko mag dandahan na magplansa eh.
Maliligo raw.
Ay, dapat siguro niya yan. Ano na, matibig pa daw.
Ay, ito, maglagay ka ng lason, wala ng manok. Ilang piraso na lang, di ba?
Oo.
Ay, kay Henry ka, nag, ay, ka, naglagay rin siya. Mga lalaki na, naglagay ka pa.
Hindi na rin maano yan pag ganyan ang kuwan.
Kung ano mo doon, yung pang ano. Taranta mga unggoy yan, hindi makababa, bilang palay. Durog. Sabi ko, marami sila doon. Tara, balik, balik. Oh.
Uh, ano niya, anesthesia ang mga Pinoy. Daming ibon. Yan ang isa sa mga ayan, umuubos ng palay ng sabog tanim. Mga kalapats. Dami oh. Busog ang kalapats.
Kaya, ano bang mas magastos? Sabog o kwan?
Tanim mo gastos.
Tanim?
Kasi magpapabunot ka pa ng punla.
Oo, oh, oo nga, no? Tapos papatalok ka pa.
Tapos yung pagtatanim yan, yung ano, magkano rin yung arawan, no?
Upa. Oo, four hundred yata, ano? three hundred. four hundred, no?
Eh, kung dati, ayun ko kung baka nga four hundred.
four hundred. Yung mas mura ang uh, ganito, pasabog.
Yan, ang kanal. Wala, mabilis. Sabog po ng uh, palay dito sa basakan o palayan ay kailangan po ng uh, walang tubig to para hindi po mabulok yung uh, binhi. Kung may kaya po, tinatanggal po ang mga tubig. Kanal, oh. So, lakyan natin. Oh, lakas na oh. Lakas lang bumaba. Kasi para yung mga suso o bisakol, kuhol ay uh, i-spray kasi nila to para mawala din sila, para hindi maging peste sa kanilang tanim. Ayan. Babawas ng tubig o nagtatagal ng tubig.
Oh, adobo naman to ah.
Ay.
Wow!
<laughs>
Grabe ang sili oh. Saan yung kan? Yung pineapple.
Ha?
Pineapple.
Ah, mamaya na rin.
Okay na.
<laughs> Pang sa pang isa yun.
<laughs> Ah, pakisa. <laughs> Ah, grabe. Oh. Oh, grabe. Sarap naman.
Hinog masyado.
Oh.
Okay na.
Oh, mamaya.
Ay, sus. Martin.
Oh. Aha. So, ito no. Masarap magkape dito sa bukid. Yan oh. Kakape oh. Kakape mo kaya? Kape? <laughs> Kape. <laughs> Ayos. Kape tayo.
Pagod na pagod.
Oo, pagod na pagod. Kaya mo may kwanto. Hmm, kahit mainit ang panahon. Pag napagod, kape. So, paano kayo buma... Ano, tawag ito? Para kanino kayo bumabangon? Ayan. Doon sa bukid. <laughs>
Advertisement na yun.
Ayan. Kasi pag di ka bumangon ng maaga,
Siguro matagal na rin yun siya naghirap eh doon.
oh.
O sa amin ka, mga ninety years old na siya, eighty-seven.
Oh, sino?
Yung advertisement ng Nescafe.
Ah, <laughs> oo.
Sino na yung Ilocano na ano sa T V?
Kain na kami.
Ah?
Oh. Kain na. Ito ang masarap na parte dito ay yung habang uh, nagtatrabaho dito sa bukid ay uh, aha, kain. Lapang. Itong lapang. So, nakita niyo naman kanina, ang ulam namin ay
Talagang bukid na bukid eh. Ultimo yung lamisa, karosa eh.
oh.
Di ba?
<laughs> Karosa. Native na native talaga. Ayos ah. Ah.
Oo, nitip, tayo na.
Ayan, thank you Lord for the food.
Ah.
Amen! Ayun oh. Adobo sa adobo.
Yan po. Ma'am. Yan po.
Ba't na, naliligaw, naliligaw.
Aman.
Adobo. Tinula. So ito isa, isa tinula, no? Grabe. So mamimili po ang uh, gustong kumain. Mamimili po kung saan ang gusto, tinula o adobo. Tapos, yan. Kung gustong lamig, kung gustong mainit. <laughs> Kompleto ah. So, ha? So, salamat po sa may-ari, boss. Thank you. Makikikain ako.
Walang anuman.
Makikikain ako. Ganito po ang kumain dito sa bukid, no? Uh, galit-galit muna. Ayan, no? Kakalayo. <laughs> Galit-galit. Hoy, tabi-tabi muna kayo. Ayan. Tara. Ayan, pasensya na ha. Nakahubad kami dahil mainit. Ang winner.
Wow.
Tubo.
Hmm, ano yun? Uy, ba't maliit to?
Walang pa niya. Undersize.
Walang papaya, kaya talong na lang.
Ang liit ng papayang, bunga ng papayang mo lang natin. Nagalaki rin ba yan?
Sa akin yun, ewan ko. Mal- Malalaki din yun.
Ang kutsara?
Ano kaya ba?
Yan.
Ay! Sabaw, sabaw.
Kung pinunta ko dito eh.
Hindi, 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 hindi nainit.
Tulog to sabaw eh.
Dapat nainit eh.
Sarap talaga adobo ng ano, para ka mas manghang.
Parawakan. Ah. Uh, oh.
Ay!
Sarap. Lasang manok ah. Ito, native talaga, puro ano. Purong walang halong magic, ano. Chicken cube. Pato ko doon, marang matamlay na naman.
Gusto kong alagaan yung ano eh, yung gansa.
Mm, maganda yun, maingay.
Oo. Mas matindi para sa aso yan, magbantay.
Mm.
Pangagat.
Hindi kung may tao na parating, magaingay sila. Maramdaman, no?
Ang habol nga. Nag-play mo yung dami yan noon. Napanghabol na kalsada ah.
Hmm, doon sa baili, mayroon ang dami niyan, no? Mal...
Iwasan.
Hindi naman madali mahuli, ano? Pag kinabol ka, kunin mo lang yung liig, no?
Hmm, hawakan mo ka rin.
Hindi na kuhain, tinapaga. Nag-play mo dyan ah.
Ay, wala na yun dyan, eh.
Oo, kapanghabol yan sa kalsada.
Pangabol.
Hmm.
Mga bata, nag-aral.
Hmm.
Hmm, gaiyak ang mga bata.
Iyak ang bata.
Hmm.
Eh, sakit ba naman mga agat?
<clears throat> Balikan ng mga mag- matatanda ah. Lalakad ka pa man. Ayun, ay.
Mauna yung pabo bago yung kambing. Puro lang sila. Finish yan.
Hmm.
Talo, talo, kambing.
Pati tanim. Kahit mga bulaklak mo dyan. Hindi yung santuin.
Ibang utusan mo akyat ng kwan.
Gumamila pa eh, kain din?
Ha?
Gumamila?
Ah, so?
Taon na ng kalamansi, ubos ah.
Ano nga?
Uy, nung mapot ko dun sa kan, ah,
Galit siya dun sa asin.
pabutan, ah. Sa daw ng kamyas.
Daw ng saging. Aw ng ano ng daw ng nyog.
Ah, akyatin niya yan.
Kain din?
Baka bukuhin niya pa ako.
Um, paano ko sana magkambing dyan? Sa taas na yan. Oh. Gustong gusto nila yan mag-aro.
Ay,
Akit-akit sa mga kahoy. Kaya lang pag...
Kakasipon nyo wala.
Ano ba?
hindi ka na kuha ng adobo. Ay.
Mamaya na.
Ha?
Mamaya na. Ah, muntik na panis yung kuwan.
Tikto, tikto.
Buti na lang. Nakain, kumain ulit ako ng mga siguro mga alas dos ng gabi. Nakita yung mga tatlong hiwa na lang.
Ay, ay, ta. Ikaw naman ang mga biyawak mamaya.
Ay!
Bago mga galasing ko.
Ay!
Luto na naman.
Grabe.
Sigurado mamaya atakin tayo ni...
Ay.
Atay na dito sa inyo.
Ah, wala yan.
Hindi makarating dito si Lolo Fred.
Nakita lang yan. Ay,
Lagnatin niya sa dito magpunta.
maligaw yan siya dyan.
So, yan, may panghimagas tayo.
Ang bintana. Ay, pagsampa ko na, dandi-danda. Siyempre, mga pare yan, baka ng kwarto yun ng kwan, yung bintana na yun ang sampaan ko.
Oo. So, ayan, tapos na po kaming kumain.
Oh, ayan.
Ano? Tapos na kami kumain. So, thank you, kuya. No? Salamat sa masarap na tanghalian.
Walang ano man, basta sa ating magsasaka, walang problema pagkain.
<laughs> Thank you. Thank you.
Balik ka lang mamaya ako na.
Oo. <laughs> So, muli, maraming maraming salamat. Ingat-ingat tayo lahat.
Ah, sige.
Ah.